Ayun, at hinahanap namin ang sikreto ng pag-asenso ni Ate Susan, isang restaurant owner dito sa Bohol. Minsan, ang sikreto ng tao sa pag-asenso ay nakikita sa aura ng kanilang mga mukha, sa ngiti, sa pag-aasikaso sa mga customer.
Mula dito, dun sa dulo.
Makikita mo na isa siya sa mga tao na talagang aasenso sa buhay dahil sa magandang pagngiti niya, pagpasok pa lang ng mga customer sa kanyang restaurant.
Kita mo yung mga lugar na pupuntahan. Maganda mag-ano, vlog tour.
At
Masarap na pagkain.
Naka-experience ng
Oh.
approachable siya.
maganda at masarap na pagkain.
Oh, yan ang pinupuntahan ng mga
Yan tayo.
Makikita mo naman na pagpasok mo pa lang
turista rin. Buffet. Masarap yung pagkain doon.
yung mga tao dikit agad sa kanya. At syempre siguro na rin dahil sa masarap ang luto niya, isa na rin yun sa sekreto kung bakit naging ganyan ang kanyang restaurant. Napakasimpleng restaurant pero baba at itaas ng building ay makikita mo ang aura. Magaan ang pasok ng pera kapag ganito ang pupuntahan mong lugar. Nakaka-inspire yung mga ganitong negosyante dahil dyan mo makikita sa aura ng mukha nila at ng
Susan.
Kami kakain daw, buffet daw dito sa third floor.
approach nila sa tao. Sa isang araw, hindi lang siguro ito ang magiging isang negosyo niya na magpapaasenso sa kanya dahil napakaganda ng kanyang
Ha? Oh, ayan, daming tao.
pag-asikaso sa mga customer na dumarating.
Sit.
Biro mo, siya na yung may-ari ng restaurant pero siya pa rin yung tumatao doon.
Buffet siya. Hi, Nang. Video lang muna, ha?
Meron siyang mga kasama na nag-aasikaso sa pagluluto siguro, pag-aayos ng pagkain.
Pwede ba? Ano to? Okay.
Pero siya mismo ang nasa harapan or nasa front line ng kanyang negosyo.
Ayan, ready? Curry, curry.
Nakakahanga
Okay.
tao. So, salute to you, Ate Susan.
Yummy, yummy.
Sa isang araw, pag nandito sa Bohol, sigurado pupunta ulit kami sa restaurant mo at dyan ulit kami kakain.
Ito ang drinks niya. Si Madam Susan, siya yung may-ari ng restaurant.
Thank you very much sa pag-aasikaso sa amin.
Napakalakas ng restaurant niya. At napakalaki. Ayan, oh.
Isa kang nakaka-inspire na negosyante.
Wala na yung mga tao eh. Pero kanina punong-puno dito. <laughs> Thank you very much.
So, mga